Ito. Gamit natin pampasakit ng ulo. Pampasakit ng ulo na rod.
Kaya ko lang sa may malapit sa kapit dito. Dito lang pala tayo makakahuli malalaki.
Oh. Huli. Sikoy. Good size ng sikoy. Sikoy boy.
Hanggang siguro dito eh, no?
<laughs> Sikoy. Naano na mga sikoy. Uy, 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 uy. Malalaking sikoy nga. Good size na sikoy. Yan oh. Oh, di ba? Ganun lang. Yan oh, sinamahan lang nila tatay nila. Pangipon. <laughs> Isa lang. Dalawa na. Catcher. Catcher si Sikoy. Ah. Hipon-hipon lang. Ay. May ubo. <laughs> Hindi na gumagana. Sikoy na naman to, sikoy.
Mabili ang dito yan.
Sikoy, sikoy lang. Pag hindi na hindi nasagad sa tamang ano, hindi talaga. Yan na wala. Yan, meron na. Hmm, sikoy. Ay, wala, di tinamaan. Sampahin pa yan.
Gawa na ano, okay.
Hmm. Malalaki-laking siko ito, mabigat ah. <laughs> Mabigat na siko ito ah. La, siko pa ba to? Ay, sinabit.
Yun lang. Ano yan? Ha?
Lolo.
Laki! Laki!
Hindi, wala, hindi sinabit.
Hindi, hindi nga, hindi sinabit. Sige yan, isili mo lang. Baka hindi yan.
Wala, wala.
Malaki ka, oo, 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 oo. Ano yan? Bakuko yan.
Lolo, lolo. Malaki ba? Mabidyo, bidyo.
Naka-video ka, di ba?
Natakpan, natakpan. Ah! Yes!
Master, isda.
Oo.
Oh, isda. Ay, ano, oo. Ah, mapagod ka na. Oh, yun na, mangat, mangat, mangat. Ay, matak.
Wait, wait lang yan.
Hmm. Wala, wala pa boss, hindi ko maangat. Oo, lumaban oh. Wala, di ako makaretrieve. Hmm.
Pagod lang ako.
Ha? Makapag eh.
Aray, aray, aray.
Hindi pa yan. Kaya, Apo Garcia.
Aray. Dito. <laughs>
Apo Disgrasya.
Ah, disgrasya. Wala na. Sinabit na yata. Baka lapo to.
Hindi pa.
Wala na.
Eh, try nyo.
Wala na, ano?
Pagod yan.
Sinabit.
Kanina, hindi eh.
Ha?
Kanina, hindi naman sabi ko.
Ayan, lum...
Lumalaban eh. Kaya, ganyan.
Hmm. Ah, putol.
Ito, may basa ng kawit.
Hindi, ikawil.
Oh, kaya mo lang.
Tak.
Wala na.
Ano? Taga-kawit. Okay yun.
Malaki yun. Kung hindi pa kubo yun, ano? Kubo na malaki.
Tak. Parang lapo.
Basta hindi nyo nahila at nakadiin, bago panay lang ang ganatan nyo.
Hindi. Naka, nakalaban siya eh.
Pagi.
Hmm?
Yun.
Diniretso sa ilalim eh.
Yung laban ng pare. Hindi lang kaya talaga ng rad.
Hindi kaya ng rad, hindi, hindi makakontra.
Hmm, hindi makontra masyado. Ayun ko na. Dito. Ay, lumalabas yung mga ano. Mga ano ko, oh.
<laughs> Pang special ano, no?
Special edition.
Natanggal sa pagkatali.
Natanggal?
Hmm. Ito, lumusot.
Ano, ginaganyan yung rod niyo. Habang nakabalot ko.
Kita ko nga eh, nagkaroon, nag-vlog ko.
Oo, tumutunog pa yung rod niya. Hindi lang talaga mapigil. Kung medyo matigas-tigas yung rod niya, mapigil yun na hindi makausok. Oo.
Wala na, halatang sinabit na eh.
Hmm.
Lapo yun. Hipon ulit. Di pala kaya ng malaking ano nitong rod na to. Halatang pag ano, pagkagat niya. Diretso na eh. Hipon ulit.
Ay, sige na.
Largahan mo pa ng largahan. Is ganun mo yun. Largahan mo na ng largahan. Tapos pag uh, may kumagat na, yun, isara mo na yung mo, bill mo.
Ah.
Di na, hindi umabot yan. Kaya di ka nangagatan. Di umabot sa baba. Oh. Uy.
<laughs> Sorry.
Teka lang, dito lang yan.
Kaya ko nga ng
Hindi lang sumagad kasi gumay ano na ang tubig eh.
Oo, malakas pag malakas kasi linya mo eh.
Malakas na eh. Hmm.
No, dito.
Yan. Downski. Hindi yung umabot sa ilalim yan. Wala pala tong rod na to. Pang ano lang pala talaga to. Pang dilis.
Master, masaya ako.
Up. Oh yeah.
Dito,
Yan, tinatandaan ko yung kulay eh, red. Pagdating sa red, sagad na.
Ipit ka na ako eh.
Wala na ba?
Meron pa naman.
Ah, pag naubos, tigil na yan. <laughs>
Ang gamit.
Piko ba to? Ito? Ah, sabi makipit ka.